New Clark City, isa sa mga makikinabang sa Japan trip ni P B B M. Usap-usapan po ngayon sa social media ang productive trip ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Japan dahil sa naiuwi nitong investments. Ayon kay Pangulong Marcos, nakapag-secure ng bagong nine investment pledges ang administrasyon na nagkakahalaga ng fourteen billion pesos. Kabilang sa mga makikinabang sa investment pledges ang New Clark City. Nagkaroon ng kasunduan ng Japan Overseas Infrastructure Investment Corporation for Transport and Urban Development at Bases Conversion and Development Authority o B C D A ng Pilipinas na pag-aralan ang establishment ng New Clark City. Kasalukuyang nasa development stage ang New Clark City na matatagpuan sa mga bayan ng Bamban at Capas, Tarlac. Ano nga ba ang plano ng administrasyon para sa New Clark City? Tara, alamin natin. Inaasahan ng New Clark City ang magiging pinakaunang resilient at green metropolis sa bansa. Layo nitong tugunan ang lumalalang environmental issues sa pamamagitan ng pagiging disaster resilient sa isang rehiyon na lubhang naapektuhan ng natural disasters. Alinsunod sa Build Better More program ni Pangulong Marcos, hangad ng B C D A na gamitin ang potensyal ng New Clark City na maging isang smart, sustainable at inclusive city na magpapabilis sa paglago ng Central Luzon. Upang maisakatuparan ang goal na ito, inihanay ng B C D A ang ilang high-impact projects at programs sa New Clark City, partikular na sa mga larangan ng sustainable development, renewable energy, information and communication, technology, estate management, transportation, tourism, at iba pa. Bilang tugon sa panawagan ng Administrasyong Marcos na suportahan ang priority program nitong Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program, nagkaroon ng kasunduan ng B C D A at Department of Human Settlements and Urban Development kung saan magpapatayo sila ng five hundred thousand housing units sa loob ng New Clark City. Once fully developed, inaasahang magiging tahanan ang New Clark City ng higit isang milyong residente at makakapagbigay ng trabaho sa higit six hundred thousand ng mga Filipinos. Sa sektor naman ng pangkalusugan, naglaan ng B C D A ng limang ektaryang lupa para sa panukalang Virology and Vaccine Institute of the Philippines. Matatandang isa ito sa top priorities ni Pangulong Marcos. Bukod sa mga ito, itatatag sa New Clark City ang ilang educational institutions gaya ng National Academy of Sports, University of the Philippines at Philippine Science High School. Layon din ng B C D A na gawing investment hub ang lugar at magpatayo ng pinakamalaking public park sa bansa. Ayon sa dating B C D A President at Chief Executive Officer na si Eileen Sosa, buo ang suporta ng ahensya sa eight-point socio-economic agenda ni Pangulong Marcos na layong itulak ang economic at social transformation ng bansa upang makapagbigay ng mas maraming trabaho at maiahon ng maraming Pilipino mula sa kahirapan. Sa patuloy na pagsuporta ng pamahalaan at pagpasok ng investment, tiyak na magiging posible ito. Ikaw, Ano ang inaasahan mo na patuloy na development sa New Clark City?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.